Yan po ang Jollibee. Wala na po siya. Yung matandang Jollibee sa Angeles. Mga saliwari, ganing strong grocery.
Ta?
Ang grocery.
Wa, tama kang tray.
Kanya, oh, libutad.
Kasi isa niyan. Oo. Ah, two hundred yan.
Yan, kumarba ka niyan. Ay, bangus toys.
Ay na. <laughs> Pamulog mo. Metong kanina ta.
Ay, tindulong toys.
Wa. Kaya magkano kayang alamang yan? Aduang kilo na. Aduang mong kilo. Kalo pala ito sa saduang. Mabiling gurot kayo na.
Oo. Side yun. Kaya side. Nasa lagi na ito pupunta na.
Magkano ya po yung kay? Ay, magkano ya po yung um, oversize yung laman? Four po pala, four. Tang malaman, ay makaing mabutol na ako eh. Pagtinda niya po kasi. Gawa ko lang pong chatty dua. So, ayan, no. Bumili na tayo ng ano dito. Laman ng baboy. Tsaka, ribs. Um, buto-buto.
Hmm?
Ribs. Ribs. Pang ano? Kare-kare, sinigang, ganyan. Ay, one six eighty.
Driver.
Thank you po.
Thank you po. Kanino po ate? Ay.
Ay. Thank you.
Sir ka. Thank you. Bibitan mo na.
Bali pinakagitna po ng ano, wala po siyang open po, kumbaga.
Kaya ninayin ka ako na.
Open nga po yung pinakagitna niya. Kaya mababasa ka po habang naglalakad ka. Yun nga po, open po yung pinakagitna niya. Mababasa ka po habang namamalengke ka. Basag yung plastic. Kaya nagdadala tayo ng ganyan. Eco bag.
Atin ko pala. Magkano yung sibuyas ngayon? eighty yara. Wow. And then yung mga latik. <laughs> Diyan po yung suki naming ano, gulay. At na. Sarap ng malengke. Kahit umuulan. Expect ko, mahal yung mga bilihin ngayon dahil may bagyo. Lalo na yung mga gulay. Pero okay lang naman. Sakto lang po yung presyo. Kere pa rin. Hey, good morning!
Magandang, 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 magandang umaga po sa inyo.
<laughs> Nostalgia, no? Bata pa tayo. Kaso ito yung pinaka-nostalgia na wala na.
Usapang nostalgia.
Yan, Jollibee po.
Usapang nostalgia.
Wait lang po. Mag-video lang ako. <laughs> Ayan, wala na.
Wala na, wala na yung Jollibee na.
Alaus ko po, Porac! Welcome to Municipality of Porac!
Ba, Jollibee lang muna tayo.
Char! Bago tayo tumuloy ng Porac, daan muna tayong tada! Mare o pare ba si Jollibee? Almusal po natin. Almusal namin for today's video. Whee! Siyempre, hindi natin pababayaan yung sikmura natin. Ay.
Tingnan nga po, no, umuulan pa rin. Pabugso-bugso yung lakas. Na lang, syempre lang.
Hangin siya eh, kasi huling bagyo siguro. Hangin siya eh. No?
Ayan, nag-aalmusal na lang po muna si Sao. Si ate po, hinahantay po yung uh, calling ni Gob po natin. <laughs> May pasok.
Shout out, Gob.
Shout out po, Gob!
<laughs> Kagabi pa ako naghihintay.
Kagabi pa po kami naghihintay. Ayan, yung mga bata. Na, nakapagligo na si ate. Kumbaga magbibihis na lang, magpapalda na lang. Tapos yung mga gulay natin, ayan, na pagbukod-bukod na natin. Ito yung mga nire-ref po natin na dapat para hindi... Lagi kong nakakalimutan yung Tagalog word na yun.
Malanta.
Para hindi po sila malanta. Ayan. Ref lang natin. Ayun po, sinisimulan na ni Sao yung mga karne po natin. Hindi ko po alam kung nadinig po kanina, pero ulitin po natin. Mapagpalang araw mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Yan, for today's video ay kakagaling lang po natin ng public market po ng Angeles. Kasalukuyan pong may bagyo po ngayon na si Enteng. Ayan po. Kaya kung saan man po kayo naroon ay dasal lang po mga kasawlo. Yun, yun lamang po ang ating pinakasandata. Isipin lang.
Kasi ang daming binabagyo, ang daming baha, binabaha kaya.
Hmm. Wala pong imposible sa Panginoon sa Kristo po. Isipin lang po natin na nasa bangka po natin ang Panginoon, kagaya po ng mga apostol noon, nung bumagyo po, napatigil po ng Panginoon. Pwede rin po kasi hindi po ito tumigil, uh, pwede po siyang uh, fake para po matest po tayo or parusa po talaga. Biblical po siya. Ayan. Ingat po lagi mga kasawlo. Kung ma-upload man po ito ng kung ano man araw, loobin po ng Panginoon. Yan, i-rep lang po natin. Bali, ginagawa po pala natin ngayon ay namamalengke po tayo ng pangpang. Tapos, hindi po tayo magtitinda nun. Kasi, ano po siya, solid po yung pagod. Nanghahabol po tayo ng mga oras, ganun. Kaya mangyayari po ngayon, mamamalengke po tayo ng public market po ng Angeles, tapos magtitinda po tayo ng merienda, hindi po lutong ulam.
Para hindi tayo nagmamadali sa oras.
Hmm.
Kaya, yung, mm,
So, grabe po kasi pagmamadali pag galing po natin Pangpang. Gaya po niyan, anong oras na po tayo, no? Nakauwi.
at least yan, chill lang tayo.
Kasi nga po umuulan kanina. Yung gitna po kasi ng public market po ng uh, Pangpang ay open po siya. Mababasa ka po talaga.
Paparap ko na kay asawa po yan po. Sa gitna to, ano, yung ano, di ba naka-layer yan for ano.
Hmm. Yan, second layer po ay karne nga. Karne ng baboy or baka. Yung third, nagpapalamig lang ng soft drinks sila Ermat. Pero ano po talaga yan, chicken po natin yan. Fries po ng mga bata. Kesa bumibili po silang ano, yun, pinagluluto na lang ng nanay nila po. Ito lang yung mga binili natin frozen goodies ngayon. Yan, ito po kasi naka, ano, yung ganyan, yung pagbubukod-bukod. Nakakahaba ng oras.
Hmm.
Kailangan siyang paglaanan po kasi. Kasi mapapanisan po tayo ng karne or uh, basta karne, ganun, isda.
Tsaka, inaano natin siya eh. Um, nangawas kanina, inuhugasan natin agad eh.
Mm, inuugasan po kasi tapos i-ref. Tapos ugasan ulit. Pag iluluto na, ayan. Mag-fridge lang po tayo. Yun naman pala talagang ginagawa natin. Fridge lang natin to. Bali, binubukod na po ni Sao to. Kasi dalawang ano po siya eh, lutuan. Mabukod po yung mga bangus kasi dalawang lutuan po sila. Mga daing natin. Long dito. Hindi naman siyang mga amoy yung fries niyan. Para sigurado, nagtanong tayo kay Sao. Itaas ko daw yung fries. Oh, itaas daw natin para sigurado. <laughs> Bopis na tayo. Sige. May pambopis natin. At sa baba yung Joel's. Para hindi dumikit. Dahil hinugasan kasi. Tumutulo. Hindi naman pwedeng patuyuin. Mapanis naman. Yung mga hindi nakabuhol, Joel's. Para alam natin pag nireview natin tong video pag kailangan. Ayan nga po, chicken po lahat yung nandun sa dulo. Tapos yung karneng baboy yung nandun. Sayang naman tong yellow, nilagay na natin dito. At natapos na nga po ni Sao yung kailangan po dito, yung, yung, yung obligasyon po natin dito. Uh, bibili pa sana tayo sa may Pure Gold sa mga palta po natin. Bumulusok po yung ulan. Ayan nga po, bulusok yung ulan. Uh, paano-ano po eh. Palakas, pahina, palakas.
Tibok-tibok. Hindi ko pa naman dali yung mag-extra kaya kasi.
Pamalaman. Almusal. Girl thing. Bili lang si Sao sa may grocery dito ng Coco Mama. Tayo bili lang tayo ng pandesal. Ay, baha. <laughs> Wow.
Magbalik ko.
Favorite po natin ang spread. Ito po, sarap po nito na pang spread. Pati mga bata kumakain na. Um, mga ganito po yung gusto kong pandesal. Yung tag dos, tag two fifty na ata ngayon to. May malunggay. Lakas na naman po ng ulan. Ayun si ate kumakain din. <laughs> Ito yan po ang ating mga maha. Tibok-tibok po ang tawag sa Kapampangan. Ano po ang tawag ninyo sa inyo? Maha Blanca. Ayan po, no, at gumagabak na nga po si Sao. Ito po ang sauce ng ating palabok. Ang sangkap niya, mga itlog. Hindi po natin kanina sa may palengke na po ng pangpang. Tapos yung giniling. Yun lang.
Yun no, hindi ko po alam dati na kailangan pa po palang banlawan ng ganyan.
Nung ina naman, nung...
Nung kumain po tayo, ano po kasi lagi po akong binabawalan ni Sao na kumain. Kaya ang ginagawa ko pa minsan, kumakain po ako ng patakas. Eh, yun, you will reap what you sow, sabi nga. Kinain ko po ganyan. Kaya pala yung texture niya para po ako kumain ng chicken wire, yung kulungan po ng manok. Tumutusok sa lalamunan. Kailangan po pala munang ibabaran ng ganyan. Ay nako, nung paubos na, nakita po ako ni Sao. Doon ko lang nalaman na hindi pa po pala luto yung kinain ko. Kaya pala sobrang tigas. Alam niyo po yung chicken wire, yung kulay green? Parang ganun po yung kinakain ko. Ito, medyo malambot pa to. Tao po. Magkano siya? one forty?
seventy yan.
Ah. <laughs>
Guys, atsu na kami kita niyang mag-chat ko.
Thank you.
Thank you. Thank you na, guys.
Thank you. Ay, adway palitan nandun na. one forty na. Tao po. Ito yun po, syempre po, no? Yun to yung para sa atin. Kain na po tayo. Yan po, maraming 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 salamat po sa wala po ninyong sawang panonood. Hanggang sa muli, ingat po ang lahat. God bless us all po. Bye!